바쁜 거야?
Magandang buhay po! Ako po si Luel Zaira O. De La Rosa, Grade 4 Gold mula sa Yahweh Elementary School. Dito ay ipapaliwanag ko ang importansya ng pagbabasa. Tara guys, bumiyahe tayo papuntang Atimonan. At ito na nga guys, umalis na nga kami ni Papa sakay sa motorsiklo. Habang naglalakbay kami, naisip ko, parang pagbabasa din ang paglalakbay. Bawat lugar na dadaanan natin, may bagong kaalaman. Nakatulad din ng bawat kabanata ng libro. Dito po sa highway, may signage at poster. Kung marunong tayong bumasa, madali nating malalaman kung saan tayo pupunta, kung ano ang dapat tandaan, at kung ano ang dapat iwasan. Kaya mahalaga ang pagbabasa hindi lang sa school, kundi sa pang-araw-araw na buhay. Guys, medyo lumalamig na ang hangin at parang may paparating na ulan. Kaya kami ay tumigil muna saglit upang magpatila ng ulan. Andito kami sa waiting shed sa Barangay Sipa, Padre Burgos. At pagtila ng ulan, biyahe time ulit. Malapit na rin kaming lumabas sa bayan ng Padre Burgos. Guys, tara sa Old Zigzag Road. Sa mga driver, basahin po itong signage. Bawal po kasi ditong dumaan ang sasakyan na may 6 na gulong pataas. Habang papalapit kami sa Atimonan, napapansin ko ang mga bundok at puno para itong mga libro. Pagtitingnan mo lang, parang ordinaryo. Pero kapag binuksan at binasa, ang daming kwento at aral na makikita. At dito nga guys ay tumigil kami at naglakad para ipakita sa inyo ang likas na ganda ng Old Zigzag Road, kung saan makikita din natin ang grupo ng mga unggoy na magtatagpuan sa mga puno. Nakakatuwa silang pagmasdan guys! Ang cute-cute! At dito nga ay napansin kong may nakapaskil.
Do not feed the monkeys. Ating basahin, unawain, at sundin ang alituntunin na pinapatupad ng otoridad. Mabuti na lang, marunong akong magbasa at umunawa sa mga alituntunin. Kaya guys, mahalaga talaga na matuto tayong bumasa. Teka, pero bakit nga ba bawal bigyan ng pagkain ang mga unggoy? Tinanong ko si Papa at ang sabi niya,
Bawal bigyan ng pagkain ang mga unggoy sa wild dahil nasasanay silang umasa sa tao, nagiging agresibo at maaaring maapektuhan ang kanilang natural na paghahanap ng pagkain na nakakasira sa ekosistema at delikado na rin para sa tao.
may nabasa ulit ako na babala na nagsasaad na bawal magtapon ng basura dito. Ang pagbabasa ay mahalaga dahil nagbibigay ito ng kaalaman kung paano natin pangangalagaan ang ating kapaligiran. Sa pamamagitan ng mga babasahin, natututo tayong maging responsable sa tamang pagtatapon ng basura, pag-recycle at pagpapanatili ng kalinisan. Kapag maraming nababasa ang isang tao, mas nagiging mulat siya sa epekto ng maduming kapaligiran. At mas nagkakaroon ng disiplina upang manatiling malinis, ligtas at maayos ang ating paligid. Ito na nga guys, bumili muna kami ng pasalubong bago muling bumalik sa biyahe. At ngayon ay dadako na kami sa susunod na destinasyon, ang bayan ng Atimonan! At dahil kumakalam na ang aking sikmura, ay nag-request ako kay Papa na kumain muna. Oh guys, dito ay masusubukan na naman ang ating kaalaman sa pagbabasa dahil upang makapili ka ng iyong order ay dapat marunong kang magbasa.
A few moments later.
Tara guys, akyat tayo! Ito nga pala ang lugar ni Iskong Bantay. Guys, mababasa natin dito ang history marker ng Iskong Bantay Watchtower. Ang watchtower na ito ay tinayo noong panahon ng mga Kastila.
upang magsilbing tulugan at obserbasyon laban sa mga banta ng pirata. Si Cortes Katandas o Iskong Bantay ang pinuno sa depensa ng tore na ito. O diba guys, marami tayong nalalaman sa pamamagitan ng pagbabasa. History Yarn!
Mula dito, natatanaw ang simbahan.
Let's go guys! Pasyalan natin ang Simbahan Katoliko ng Atimonan. Matapos kong basahin ang kasaysayan ng simbahang ito, ay naunawaan ko na ang Atimonan Church ay sumasalamin sa tibay at pananampalataya ng komunidad ng Atimonan. Paulit-ulit man itong nasira dahil sa apoy, lindol o digmaan, ay palagi rin itong bumabangon muli at nananatiling mahalagang bahagi ng kasaysayan at pananampalatayang Katoliko ng bayan. Guys, tandaan na ang pagbabasa ay mahalaga sa pag-unawa sa kasaysayan ng isang bayan. Dahil dito natin nalalaman ang pinagmulan, kultura at karanasang humubog sa pagkakakilanlan ng mga tao. Sa pamamagitan ng pagbabasa, naipapasa ang mga mahalagang pangyayari mula sa isang henerasyon patungo sa susunod. Kaya't napapanatili ang alaala at aral ng nakaraan. Nagiging daan din ito upang maunawaan natin kung bakit ganito ang mga kaugalian, tradisyon at pag-unlad ng isang lugar. Tandaan, ang pagbabasa ay susi upang mapahalagahan at ipagmalaki ang sariling kasaysayan ng bayan. At sa pagtatapos ng aking vlog ay iiwan ko ang isang kasabihan na sa pagbabasa, nagiging mayaman ang isip kahit kapos sa buhay. Kaya naman, tayo na at magbasa. Paalam!